Yung mga halaman na siyang kailangan lumago ay hindi talong-talo nitong mga damong ito ay mga idol, mga farmers. Ito talaga nga naman. Talaga naman ay nakakain ng mga damong ere. Diyan itong mga damong ito ay napakahigpit din na pinsala sa ating mga tanim. Yan. Kung alin pang siyang hindi pakikinabangan ay isang lagong-lagaw. At itong ating halaman, ay pag nakalago naman itong damong ito ay talong-talo naman ay. Yung mga damong ari. Ay siya mga idol, mga ka-farmers, ako may pakikita sa inyo na damo na pwede nating pakinabangan at maaaring pwedeng ating ipang-survive pagka talagang tayo ay wala na talagang makakain. Okay, pakikita ko po sa inyo. Ayan mga idol, mga ka-farmers, ang tinutukoy ko sa inyo na damo na nabunga ng nakakain. Yan po. Masarap din nga po pala ang lasa nito. At kalasa po ito ng pipino. Ang kaibahan lang, ito'y talagang napakaliliit. Yan po, oh. So, yan po, maraming bunga dyan sa may gawing itaas po na nakapalapot po sa mga katawan po ng dragon fruit na yan. Yan po yung tinutukoy ko po sa inyo na damo na ang bunga po ay nakakain. Yan po na tinatawag po nilang wild cucumber. Yan po. Yan. Ito po yung bunga po niya. Oh. Ito yung ganito po yung bunga niya. Yan. Yan po yung mga dahon niya. Ito po yung, yan, yung ganyan po yung mga bunga niya. Yan. At atin po kakainin. Masarap po siya eh. May kaunting difference lang po sa totoong pipino. Pero halos ganun-ganon po ang lasa. Yan po. Ayun po mga idol, mga farmers, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. God bless po sa inyong lahat.